Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa ngayon pag-uusapan natin mga klase ng babae na gutom ang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang klase ng babae ka-inspired na gutom ang lalaki, talaga naman yung babaeng maunawain sa nakaraan niya at sa pag-uugali niya. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan at malaman. Alam nyo, sa sa mga klase ng babae, na talaga namang hinahanap-hanap namin mga kalakihan, yung babaeng maunawain. Sapagkat kapag ang babae ay maunawain, ibig sabihin siya rin ay mapagpasensya at talaga namang ka-inspired mapagpakumbaba at masarap kasama. Isipin mo, pag ang kasama mo hindi maunawain, makitid ang pag-iisip, talaga namang maikli ang pasensya, magiging maligaya ka ba? Kaya naman sa sa mga gusto naming mga kalakihan, yung babaeng maunawain, talaga naman maunawain sa nakaraan niya at ganoon din sa pag-uugali niya. Lalo na kung ang ugali naman ng lalaki ay nagsusumikap magbago at hindi naman ganun kasama. Yung ibang babae masyadong ano rin eh, demanding eh. Pero yung ugali niya hindi inaayos. At yung iba, ibang babae naman, palaging binabalik-balikan ng nakaraan. Talaga naman ka-inspired, tigil nyo yan. Upang ang isang lalaki ay hindi ma-bad trip sa'yo at hindi siya matoxican sa'yo at mas lalo kanyang mahalin sa isang mga klase ng babae. Talaga naman ka-inspired. Gutom ang isang lalaki, hinahanap-hanap niya. Hindi lang sa gusto niyang kainin, sapagkat isa yan sa mga talagang gusto niyang makasama, ka-inspired. Pangalawang klase ng babae ka-inspired at lamang gutom ang isang lalaki, yung babaeng marunong magkusa, yung pangalawa ka-inspired. Sa pinak talaga naman, hinahanap-hanap na mga kalakihan yung babaeng marunong magkusa, marunong mag-initiate, hindi yung ang gusto niya, Disney princess lang siya. Feeling niya siya na lagi ang reyna at laging dapat masunod, dapat laging paglingkuran, dapat laging pag-effortan, pero siya nakatungangan at walang ginagawa para sa partner niya. Talaga naman sa isang relasyon ka-inspired, tulungan. Partner nga, di ba? Hindi lang naman isa eh, dalawa kayo. Kaya dapat ka-inspired, marunong ka rin magkusa. Sa mga bagay-bagay tulad sa pagkita ng pera, sa paglalambing, sa pag-e-effort, sa pagsusorpresa, sa, sa, sabi natin sa, minsan sa unang message, at iba pa. Dapat hindi laging lalaki yung unang nagkukusa o nangunguna. Dapat paminsan-minsan, ikaw din naman, ka-inspired sa mga talagang mga sikreto upang lalaki ay mas lalong mahalin ka, paalagaan ka, at masabi niyang isa, isa to sa mga klase ng babae na gustong gusto ko at napakaswerte ko sapagkat ikaw ay napunta sa kanya, ka-inspired. Pangatlong klase ng babae ka-inspired, lamang gutom na gutom ang isang lalaki, yung babaeng may magandang itsura, yung pangatlo ka-inspired. Kaya naman, Palagi kong sinasabi sa inyo noon pa na palagi kang magpaganda. Lagi mong ayusin ang sarili mo, alagaan mo ang itsura at katawan mo, at lagi kang mag-self-improve. Gawin mong lahat na makakaya mo. Araw-araw magdagdag ka ng value pagpapahalaga sa sarili mo. Huwag mong hayaan ka-inspired na malosyang ka. Huwag mong hayaan ka-inspired na talaga namang magmukha kang kawawa at mukhang talaga namang pinabayaan mong sarili mo magpaganda ka, mag-ayos ka. Ayusin mong itsura mo sapagkat sa sa mga lamang sikreto upang ma-attract mo ang mga tao. At kung may boyfriend ka o mister ka, ay mas lalo siya maging proud sa'yo. Ipagmalaki ka niya at mas lalo siya maging malambing sa'yo at mas lalo kanyang pahalagahan. Sapagkat paano kanya mas lalong papahalagahan kung ikaw mismo hindi mo pinapahalagahan at minamahal ang sarili mo? Sa sa mga sikreto upang lalaki ay mas lalong mabaliw sa'yo. Lagi mong tandaan at lagi mong gawin ka-inspire. Pang-apat na klase ng babae ka-inspired na talagang gutom na gutom ang lalaki, yung babaeng tapat kahit wala siya o malayo siya. Pang-apat ka-inspired. Alam nyo, sa panahon ngayon, sa totoo lang, hindi lang lalaki ang manloloko eh. Minsan, o madalas nga, babae na manloloko. Hmm, mga babae, dami niya yan, manloloko. Sa totoo niyan. Alam nyo, mga ka-inspired, maging tapat ka. Kahit malayo ang boyfriend mo, kahit malayo ang mister mo, nakatalikod man siya, di man kayo nakikita, di man niya alam ang ginagawa mo, maging tapat ka ka-inspired. Sapagkat malalaman at malalaman yan at lalabas at lalabas ang totoo. At makikilala at makikilala ka at makakaramdam at makakaramdam yan. Kaya maging totoo ka, maging tapat ka para maging maginhawa ang buhay mo at maging kalmado ang damdamin mo at wala kang konsensyang gumugulo sa'yo at maging magmahalan pa kayo, maging maayos kayo at hindi ka matakot kahit ano pa mang oras ka-inspired. Sa sa mga sikreto upang lalaki ay masabi niya sa kanyang sarili na isa ka sa mga klase ng babae na dapat niyang pahalagahan at ingatan ka-inspired. Panglimang klase ng babae ka-inspired na talaga namang gutom na gutom ang isang lalaki, yung babaeng marunong mag-sorry. Panglima ka-inspired. Bakit ganyan ka-inspired? Kasama ba yan sa mga klase ng babae? Talagang kinagugutuman, hinahanap-hanap na mga kalakihan? Oo. Sapagkat yung ibang babae, talaga naman kahit wala sa katwiran, kahit wala sa katwiran, eh masyadong ma-pride at ayaw mag-sorry. Kahit alam ng ibang babae o alam ng babae na siya ang may kasalanan o nagkamali. Ang gusto kasi ng ibang babae, sila palagi ang tama. Yung iba lang naman, sana yung iba sa inyo hindi ganyan. Ka-inspired. Huwag kang ganyan. Alam ko ang babae ay masyadong emosyonal at nawawala ang pagiging logi- logical kapag kayo ay nadadala ng, ng damdamin nyo. Huwag kang masyadong emosyonal upang ikaw ay makapag-isip ng maayos at malaman mong meron ka ring mali. At malaman dapat mo ring talagang aminin ang kasalanan mo. At malaman mo ka-inspired na dapat ka ring magpakumbaba at mag-sorry. Alam nyo, marami sanang naligtas na relasyon. Marami sanang nasalbang relasyon. Marami sanang uh, hanggang ngayon sila pa sana, hanggang ngayon nagkatuluyan sana sila, kung marunong, kung marunong lang din sana magpakumbaba yung babae.
Siyempre, may mga pagkakataon o maraming pagkakataon, lalaki din mapagmataas. Pero may ibang babae rin kasi mapagmataas. Kung ikaw ang nasa tama, kung ikaw ang naargabyado, kung ikaw ang ginawa ng masama, kung ikaw ang ginawa ng mali, kung wala kang kasalanan, eh siyempre magmataas ka. Sapagkat, di ba, magpahabol ka, eh may karapatan ka rin na magmatigas. At talagang hindi ka magsusorry, wala ka namang kasalanan eh. Pero paano pag ikaw ang may sala? Paano pag ikaw ang nagkamali? Paano pag ikaw ang may pagkukulang? Paano pag ikaw ang talaga namang ka-inspired, alam mo sa sarili mo, na talaga namang kailangan mag-sorry? Hindi mo ba gagawin para lang sa pride na yan? Alam mo namang may mali ka din? Sayang naman yung ilang taong pagmamahalan nyo. Sayang naman yung relasyong iningatan nyo. Sayang naman yung tagal ng panahon na nagsasama kayo. Kung magpamatigas ka lang, alam mong may mali ka. Mag-sorry ka sapagkat isa sa mga klase ng babae talagang hinahangad at kinagugutuman ng mga kalakihan sapagkat hindi lahat ganyan. Sa panahon ngayon, kala mo kung sino rin yung mga babae. Porket maring, maraming validation sa social media. Porket maraming nagko-comment, maganda ka, sexy ka, lumalaki na yung ulo. Huwag kang maging ganyan sapagkat ang boyfriend mo, mister mo, yan ang mahal mo. Kaya naman matuto ka mag-sorry upang mas lalo ka niyang mahalin at magpatuloy ang inyong relasyon ka-inspire. Mga anak klase ng babae ka-inspire talaga bang kinagugutuman ng mga kalalakihan is yung babae marunong makinig at sumunod yung pang-anim ka-inspire. Ganyan ka ba? Marunong ka bang makinig? O matigas ang ulo mo talaga bang ayaw mong sumunod? Huwag kang ganyan sapagkat kapag kaganyan ka, ay pasok ka sa mga klase ng babae na iniiwan. Kapag kaganyan ka, matigas ang ulo mo, ayaw mo sumunod, pasok ka sa mga klase ng babae na pinagpapalit at hinihiwalayan. Gusto mo bang mapabilang doon? Gusto mo bang matulad sa iba na iniiwan ay pinagpapalit sapagkat matigas ang ulo nila at ayaw sumunod sa partner nila sapagkat masyado silang bossy? Talagang ka-inspired bilang babae, magpakababae ka. Lalo kapag ka ilaw ka na ng tahanan, isa ka ng misis, o kahit mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo. Dapat maging submissive ka, maging feminine ka. Dapat matuto kang makinig sa lalaki sapagkat yan ang leader mo. Matuto kang sumunod sapagkat yan ang utos ng Panginoong Diyos. Magpasakop ang babae. Oo, hindi sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat yung ibang lalaki ay talagang loko-loko din. Yung ibang lalaki, sila ang nagkakamali, sila ang may kasalanan. Nauunawaan ko kayo. Pero paano? Pag yung lalaki matino naman, pag yung lalaki maayos naman, pag yung lalaki ay nagpo-provide naman, pag yung lalaki mabait naman, tapat naman, mapagmahal naman, sweet naman, eh hindi ka ba susunod sa ganon? Hindi ka ba makikinig doon? Baka naman matigas pa rin ang ulo mo. Eh ang may problema dyan, ikaw na. Sapagkat ka-inspired maging ganyan ka. Klase ng babae na hinahanap-hanap at kinagugutuman ng mga kalakihan. Yung babaeng marunong makinig at sumunod sapagkat sa mga pangarap namin sa buhay na ito, ka-inspired.
Pangpitong klase ng babae ka-inspired naman kinagugutuman ng mga kalakihan, yung babaeng mabait at maunawain, ka-inspired. So yan, yan pinakahuli sa lahat. Alam nyo, kung magiging ganyan ka, tiyak hindi mawawala na lalaking magmamahal sa'yo. Hindi ka tatandang mag-isa. At mayroon, merong iibig at manliligaw sa'yo. May magpaparamdam sa'yo at magtatapat sa'yo kung magiging mabuti kang babae. Yan ang pinakahuli, napakahalaga niyan. At maging maawain ka, magpakita ka ng habag at talaga namang compassion sa ibang tao. Sapagkat mararamdaman nila ang energy mo. Alam nyo, napakalakas na pang-atak sa mga kalakihan yan. Hindi ka man ganun kaganda pa ngayon, hindi ka man ganun ka-sexy, hindi ka man ganun kakilala. Kung makikita nila ang kabutihan ng iyong puso, yan ang talaga namang magsusumigaw upang lumapit sila sa'yo. Kaya inspire. Sa isang mga sikreto, klase ng babae talaga mang hinahanap-hanap at kinagugutuman ng mga kalakihan. Yung babaeng mabait, may mabuting puso at maawain. Meron, merong magmamahal sa'yo. Ka-inspire. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay max click nyo po yung subscribe, click nyo po yung notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching na magpa-advise sa akin, paki-message lang po sa aking Facebook ay may profile picture ko at paki-chat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan dito yung problema sa pag-ibig in a relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!